Mangga. May tatlo na siyang medyo malaki. Ayan, sunod-sunod na ang kanyang pagbukagkag ng nyog. Ayan. Tapos dito sa dulo. Ayan. Diba? Ang ganda ng kanyang ng coconut dwarf. Maliit na puno pero madami na siyang bunga. Yan, sa katutak na kahoy. Yan. Yan pala ang may bunga na coconut dwarf. Yan, maraming markot na ano tawag nito? Langka. Yan. Yung orchids mo. Orchids. Ayan. Ayan. Yung orchids mo na ginawa ni Syra. Yan o. Mataba na. Dinagdagan ko lang ng bunot. Yan. Tatanim na naman si Toto ng ano to, sitaw. Sitaw. Tapos pakita ko sa iyo yung saging na may bunga na. May saging na may bunga na. Isang saging. Ayan. Oh. Yan. Pagdating mo, mayroon ka nang titibain. Yan. Malinis na. Ano. Oh, tama yan. Dito eh, ano, siga. Wow. May sahod na to, oh. Batang maliit. Tinataboy niya yung ano, yung damo doon sa may sa labas para hindi maano yung puno. Ito, yung kalamansi mo ay naubos na ang bunga. <laughs> Kakapitas ko lang, hindi ko napakita sa iyo. Ayun oh. Marami pa rin siya mga maliliit. Kakapitas ko lang ang lalaking bunga. Ayun. Doon sa ano, ayun sa ang ano mo oh, bayabas. May bunga pa din. Oh, di ba? Maganda na yung paligid. Oh, dito ang dami ko rin nakuhang ano, bunga, kalamansi. Wala ako kasi kaninang dalang cellphone kaya hindi ko napakita. Oh. Ayun oh.
Tagataboy ng ano. Ayan, ang daming bunga kanina, oh. Ang lalaki pa. Igagawin kong lemon juice. Ito, oh. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo mga langga. Ayan, oh. Ayan. Bunga niya. Masyadong maaraw. Matirik na ang araw mga langga. Oo. Papakita ko, oh. Ayan. Videohan ko daw siya. Naghahakot siya ng damo. Ang ano. Ang ganda, ang lalaki yung bunga niya mga langga. Lalaki ng mga bunga niya. Kapitas ko lang kanina. Eh, wala akong dalang cellphone. Hindi ko na video. Ayun pa, may mga malalaki pa siya. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. May malalaking bunga pa. Ayan. Ayan, malalaking bunga pa siya. Hindi ko inubos. Para pagdating ni BHEBING MERCY Vlog ay mayroon pa siyang makuha. <laughs> Salin. <laughs> Mayroon pa siyang makuha. Yan, masipag na bata. Tumutulong sa ama. Yan. Yan. Maganda na siya. Yung ano. Doon naman puro. Ha? Dali lang. Dito naman ay yung may konting daanan dito. Ayun. Mga tanim din na mga gabi. Yan. Titingnan ko nga kung may bunga yung ano, yung lemon dito. Ayan ang mga gabi pa. Ah, wala. Wala siya dito bunga. Wala bunga dito. Hindi pa siya nag-aano. Ayan ang mga gulay. Ayan. Ayun, may nag-aano na din yung papaya na mo. Na bunga na din siya, oh. Ayan. Ang mga kuan. Hindi ka na magugutom dito kasi maraming gulay, ang dami kang magugulay, ang daming okra. Ayun. Daming okra. Ah. Tapos mga sitaw. May mani din siya. Ayan ang mani, oh. Ayan. Kita niyo mga langga, ito yung mani. Yan. Yan ang mani.
Yan. Yung mga ito yung kwan, yung ano tawag nito? Yung labog. Labog. O, ayan, sitaw. Mamimitas ka na lang. Yan. Marami ditong tanim. Mga okra, ang daming bunga. Saka sitaw. Yan, dami. Ito, okra din siya. At saka, ang kwan, yung, ang tawag nito, talong. Yan sa luyot, nanunuyot na. Yan. Yan mga langga. Andito na. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.